31 Gs ng Kawikaan.
Isang mabait na babae, sinong makakasumpong? Sapagkat ang kanyang halaga ay higit na makapupo kaysa mga rubi. Ang puso ng kanyang asawa ay tumitiwala sa kanya at siya'y hindi kukulangin ng pakinabang.
Ah, kapaki-pakinabang pala itong asawang galing sa Diyos eh. Mabait na asawa, sino makakasumpong? Hindi mo masusumpungan yon, bigay ng Diyos yon. Anong klaseng babae ito? Basahin natin ang 14.
Siya'y parang mga sasakyang dagat na kalakal. Nagdadala siya ng kanyang pagkain mula sa malayo.
Ito palang babaeng mabait na asawa, para itong barko de komersyo. Alam niyo ba yung barko de komersyo? Dadaong sa pier. Bababa yung kanyang karga. Magkakarga ng iba, lalakad na naman ulit, punta na naman sa ibang pier, di-deliver yun. Ganun ang barko de komersyo eh.